What's up sa inyo mga Noona Sport? Nandito nga pala kami sa Roxas Boulevard, Dolomite Beach. Meron tayong nakuha ang kalahok dito. Pare, anong pangalan mo?
Mark.
Mark, magbibigay ako ng tatlong question. Kailangan masagot mo yung tatlo. Makakuha ka ng one hundred. Game?
G.
Unang tanong. Kumpletuhin ang kahulugan ng D O S T, Department of Blank and Technology.
Science.
Second question. Kung ang English ng ilaw ay light, ano naman ang ilawan?
Ewan ko, lighting.
Mali. Tamang sagot is lamp. Ah! Last question. Ano ang tradisyonal na sayaw? Panliligaw na karaniwang sinasayaw ng isang babae at isang lalaki?
Karinyosa.
Karinyosa. Dalawang tamang sagot. Dahil dyan, makakuha ka ng fifty pesos. Shout out!
Shoutout sa bebe ko dyan. Pansinin mo naman na ako.
Hey! Bebe niya, pansinin mo na daw siya. Okay lang yan, single tayo. Let's go!